Good morning, good morning sa atin lahat, mga brother. Magandang umaga. Ito na yung binabakura ni Gilid dito, mga brother. Yung nakaraan ay binabako pa lang. Napakagandang morning, mga brother. Hanggang doon yan, babakura, mga brother. Ayan, ayan, ayan. So ayan, mga brother, ito yung sa tabi natin, binabakura na rin, mga brother. Ayan. Malawak yan, mga brother. Ito yung pinakadampa. Mga brother, may natitira pang palay sa ating kapaligiran. At good morning, good morning sa ating lahat dahil Wednesday na naman, araw ng ating pasok. At patuloy lang tayong papasok at parang malulam lang, mga brother, ngayong umaga. At palubat na rin naman ito, mga brother. Ayan. Mula doon ay babakuran, mga brother. Ayun, hanggang harap yan ng ating tapat ng bahay. Ayan, mga brother. Ayan, lawak ng bakuran niya, mga brother. Hanggang dito lang, mga brother. Good morning, good morning again. It's me again, ka-brother nyo.